Magandang magandang umaga po sa inyo lahat, mga kabutil. Bali, andito na naman tayo ngayon sa bukid para mag-share po sa inyo ng ano no, pang-spray natin sa damo o herbicide na ginagamit natin. Ito siya mga kabutil, tinitimplahan. Bali, yung tubig natin nasa 7 to 8 liters. Tapos isang kilong ano, atrasin. Yan, paghahaluin lang yan mga kabutil. <clears throat> Yan po yung ano natin, yung gamit nating herbicide, no. Pang ano siya mga kabutil, mais, tubo, tsaka sorghum. Yan mga kabutil, bali matagal na po namin ginagamit tong ano na to, no, itong herbicide na to. Timing lang talaga yung kailangan sa pag-spray. Paiba-iba kasi yung ano niya, yung timing niya mga kabutil. Minsan pagkatapos may tanim, nag-spray ka, tutubo pa rin yung ibang damo. <clears throat> Yan, kinamay na. <laughs> Kailangan po kasi mga kabutil, malusaw talaga yung ano, yung bubo sa ibaba, no? Para hindi rin bumarado sa ano natin dito sa pang-spray. Yan, sa mga nagtatanong kung saan tayo nakakabili ng pang-spray, dito lang po sa Santa Ana. Meron yan mga kabutil. 6,000 ang bili namin. Maganda yung gamitin. Bali last year pa lang nabili to. Yan, yung anong tatak nito. Ha? Wala nang tatak. Pero yung mga nauna namin ginamit, Yamada yung tatak niya. Ayun, meron din nag-spray doon mga kabutil. Ayun, tignan nyo, gaano siya kalakas. Parang Dayday. Yan, shout out parang Dayday. <laughs> Binabanatan niya mga kabutil, oh. Tignan nyo. Puting-puti, yun pa yung isa. Oh. Si Kanay tangkay na yun. <laughs> Yan, sa ano naman mga kabutil, sa pagtimpla dito, ano yan eh, 25 liters. Lalagyan ng 4 hanggang 5 takal. Pila niya? Diyan mo na lima. Mayang, yan, 5 takal mga kabutil sa 25 liters natin. Kung 16 liters ang gamit mo, pwede mo yan lagyan ng anim. Ay, anim. Tatlong takal mga kabutil. Lata lang po ng sardinas to, no? Yan. Lata ng sardinas, maling, ano pa ba yung, basta yung lata na maliit mga kabutil.
16 liters na tubig naman, pwede nyo pong lagyan ng tatlong takal hanggang apat, no? Depende po sa damo na papatayin nyo. Kung halimbawa sobrang kapal na, kahit lagyan nyo ng apat yun, pwede. Sa 16 liters, sa 20 liters, apat. Wala naman pong epekto sa mais natin yan kung sumobra, no? Kaso kung halimbawa sumobra, magiging aksayado ka lang sa gamot. Pero kaya niyang patayin mga kabutil ang yung bilog yung dahon, yung paragis kaya niyang patayin kung maliit pa. Halos gaganyan lang kalaki mga kabutil, oh. Isa o dalawang dahon kaya niyang patayin. Lalo na kung matapang yung ilalagay mo. Palay kaya niya rin patayin. Kaya kung halimbawa po may katabi kayong palay, iwasan nyo pong maambunan yung palay, no? Mamamatay sigurado. Bali yung pag-spray mga kabutil, iwalay na lang po natin ang video para makita nyo, no? Yan, 25 liters. Kailangan po mga kabutil kapag kukuha kayo o magtitimpla kayo, kailangan hinahalo nyo yan. <clears throat> Kasi bumababa po yung ano, yung powder, bumababa sa ibaba. Nagiging matabang yung nasa taas. Medyo maambon kanina mga kabutil, kaya hindi po tayo kagad nakapagpa-spray, no? Alanganin kanina eh. Pero ngayon yan, gumanda na yung panahon. Yan, dito naman pakwanan tsaka milunan mga kabutil, oh. Yan oh, shout out kay Boss Rick. Tiba-tiba na naman. Ano na yan mga kabutil sa magpapasko. Harvest sila dyan, oh. Tiba-tiba. Yan mga kabutil, iwalay natin yung pag-spray, no.